Paano nga ba tayo napapanatiling gising ng kape? Tara, alamin natin.
Sa loob ng ating utak, may isang molecule na tinatawag na adenosine. Ito ay parang core ng isang rechargeable battery na tumutulong mag-regulate ng sleep cycle natin. Habang ikaw ay gising, mas gumagamit ka ng enerhiya at nako-consume ang ATP o adenosine triphosphate, isang high-energy molecule na ginagamit ng katawan at ito ay parang bateryang unti-unting nauubusan ng charge. Sa bawat paggamit ng ATP, nawawala ang isang phosphate group nito, kaya nagiging ADP, adenosine diphosphate, at sa kalaunan, AMP, adenosine monophosphate, at sa huli, nagiging free adenosine ito na mahahalintulad sa empty battery. Habang tumataas ang level ng adenosine, kakapit ito sa mga receptor ng utak at ito ay nagpapabagal ng neural activity at nagbibigay signal sa utak na kailangan mo na mag-recharge o magpahinga. Ngayon, kilalanin natin ang caffeine. Dahil halos magkapareho ang estruktura ng caffeine at adenosine, nakakapasok ang caffeine sa receptor ng adenosine sa utak. Pero ito ang twist, hindi nito ina-activate ang mga receptors. Ibig sabihin, nagiging harang ang caffeine sa adenosine na mag-activate ng receptor at magdulot ng antok sa utak. Dahil nakaharang ang caffeine, patuloy ang firing ng neurons natin, kaya nananatili tayong alerto. Dagdag pa rito, nakakatulong din ang caffeine sa pagpapalakas ng dopamine, ang chemical na nagpapasaya sa ating utak, na lalong nagpapaganda ng ating mood at nakakatulong sa ating pagiging gising.
At yun ang mga rason kung bakit tayo napapanatiling gising ng kape.